Nag-ihaw guys, ayun oh. Ito, nabakbak na po sila. Ayan po sa usawa namin oh. At yan guys, at magandang hapon po sa atin lahat.
Ready?
At yan guys ay kami po ay mag-ihaw po ng isda. Oh, ayun.
Wala nang rekado.
Wala nang rekado kaya po ihaw-ihaw na lang po.
Ayan, ayan. Ito na lang, alagay mo, mataas pa ito.
Okay, so.
Lalo pa kami ng bagyo.
Oh. <laughs> Ayan guys, oh. Ayan ating mga tropa dyan oh.
Naubos na ang mga ulo. Arbo.
Habang guys ay nag-ihaw guys, ayun oh. Ito, nabakbak na po sila. Ayan po sa usawa namin oh. Ayan, bakbak.
Sa mga maluya. Medyo maraming lamok tsaka niknik.
Pakita mo muna yung mga damuhan, pre.
Nasaan damuhan dito guys?
Yan, yung mga damuhan medyo na, nalalanta na.
Nalanta na.
Kaunti na ng kaunti sila.
Okay, so kanya-kanya po to guys na ano. Ah, <laughs> ihaw po. Ah. Ito po guys ang aming pong hapunan. Ito ng paypay oh.
Taga mapahang. So, pagkasarap.
Dami ko kabrigdas na lang.
Mga lods.
Ano na? Tara labong sa lubong na yun naman di putang.
Hop.
Uy, uy, sino nga ita?
Sa mga ko nang upload.
Yung atin dyan, friend.
Ihawin namin guys, oh, ayan oh.
Ano may do kaya?
Oh, guys, oh, matambaka to guys, oh. Bo, matambaka o buraw.
Pinabago man yung bago nindo.
Oh, ayan.
Oh, oh, malingit. Amin dyan. Yun o. Malingit ang putin nyo. Inyo pala yan eh. Baga-baga yan.
Ito nga po.
<laughs> Mahirap yan.
Relax ka lang pre. Ito, ito na to.
Ayan po si Daddy Ortal.
Ano? Ah, Daddy Ortal ito po.
Wala pa, pre. Mamaya, mamaya. Easy lang kayo, easy. Easy lang mag-ihaw.
Sampung taon na lilihim na may anak para may sampung taon na siyang anak.
Ito guys ang aming pampatikit, oh, ayan. Bunot. Oh, mga mother po kasi kami ni <laughs> Mama Maylin, pre.
Kay Mama Maylin.
Ito na to.
Oh, ano, may space na oh. Sige na oh.
Talagang ganadong ganado po talaga sila sa pagkain na to.
Ah!
Usok-usok.
Ano pa si Kaloy?
Pirsahan.
Piniprasa mo, Kaloy.
Eh,
Pirsahan,
Kaloy, ka lang,
pirsahan na.
pirsahan na,
Kaloy.
Sariwa.
pirsahan na po.
Oh. Nagapagawa na si Intong ng ano nyo, baga oh.
Ngayon, ako din dito.
Ang oras natin guys ay ano, five twenty-nine po ng hapon.
Una ako ang pero ay pagtaon, mag-ihaw maarap.
Ah, talagang hapunan na po ito.
Yan, kuha ka doon.
Ang mga tropa natin ah.
Arakuraan ay kaninang
Paano pre?
Busy po sila sa pag-ihaw.
nagdumugiribo, darai.
Ayan po si Tito Kilo.
Sa kunto ka na kita dyan.
Masya, masyadong ganado ayo.
So bago nagkiribo, dumasa na kami.
Yan.
Gutom lang. Ah, gutom lang ba?
Kaya kumbaga di paminaran ni Dino ni pagtapo ka sa usawan.
O yung sa inyo lang kunin nyo dyan ha.
Akin yun.
Wala presahan.
Akin man yan, kakasaklang ko lang yan.
Sintong ano.
Lagi na ni kimuno
Oh.
Hindi pala siya eh.
ngani maaga ni
Dami butat pa.
Gumagawa na sintong guys ang ano, ng sarili niyang ihawan ayo.
Ito na yata sa kuya dyan, ano yan oh. Ito, sararo mo.
Oh, iba.
Lingating, lingating pala.
Mainit. Ano, yung mahilo.
Ayan guys oh. Sariwang buraw yan guys oh.
Ito sa amin to.
Bata mo muna sa tubig.
Patong na.
Sinago mo na ko, di ba?
Alin pa kami dyan.
Yan na guys, maayos ang pag-ihaw kasi siyempre bunot, wala po kaming kahoy.
Yun na yan, yan mga yan.
Ah, hindi pa makapagpabaga na maayos sa ito.
Ano yan, Jinil? Parang ginagawa mo libangan ah.
Nadikit po talaga yung ano, nadikit talaga yung bunot.
Mahirap yan. May tagaluto ka.
<laughs> Alanganin yan pre. Ayan guys oh. Si Janelle dumidiskarte na oh.
Buraw ka namin, buraw dito.
Oh, galit na galit na po si Balingit at kinukuha yung ulam. <laughs>
Ba't may pangalan pa?
Ah, guys oh, nagkakagulo na po sila dun sa ihawan. Ayan po.
Vlogger. Vlogger, vlogger.
Ano kaya hirap ma hirap mabusog ano?
Yan ang kapitan namin, mahina kumain.
Ayan po yung kapitan namin, ma napakahina po nito kumain ayo. Oh. Oh. <laughs> Ang hina po talaga niyang kumain kaya ang kanya pong ulam ay solo. Oh. Dalawang buraw.
Hindi ka nagamo. Kayo na yan.
Aba, hindi na kayo naayaw na dalawa.
Parang butoy.
Alo, tol, ano toy?
Oh. <laughs> Para makita natin dun si.
Para kang ano ah. Huwag mo nakakatutukan. Daplis, daplis na.
Hindi naman natapos eh.
Is, nahag.
Ano, marami na?
Tuwang-tuwang ano ah.
Sa takip ng kandero, ano pa? Ibang tayo yan ay. Jinil! Kasi tubig mo malamig. Wala ka talaga pag...
Ayan.
Nakakaluha.
Uh, nakakaloka daw guys. At, nagbukod pati sintong ng ihawan niya. Doon po ay masyado na pong marami pong nag-ihaw.
Baka nag-rival duman ah. Nag-rival duman eh.
Ayan, nag-irewan eh.
Uy, pre, baka malaglag ng ating inihaw, pre.
Ayan, nagbukod po siya guys. Oh, nagbukod. Ayan, hanggang sa patungan po namin ay takip po ng kaldero.
Masuwa.
Ay.
Baka po masunog yung ano namin eh.
Para hindi masunog.
Baka po masunog yung ano namin eh. Andamyo, baka masunog. Kaya dapat may sapin na takip ng kaldero.
Kaya po hindi sila. Uh,
Yeah.
Ito po ang sausawan namin, no?
ayan, sasawa po na. Ano ba yan tong?
Sprite.
Sprite. Sprite na itim. Ano ito guys? Oh.
Tapos, ganito po ang ice candy sa amin oh.
Ayos hindi.
Ganito ang ice candy. Kulay itim.